Kung lag ba kay imong cellphone. So kung ganahan ka makabalo aron unsaon pagkawala ng lag. So ipan-delete ng mga kuan mo dito sa Chrome. So tala, sundi na ninyo ang akong video.
Kung ganahan mo nga dili na kay tanto lag yung cellphone, so manhi ka diri sa Chrome. Imo ning open ning Chrome. Pagkahuman, katong nga tan-aw nimong video, kung ganahan ka ipan-delete mahinlo ang imong Chrome, dili na kay siya tanto lag. So imo ning open ning tulo ka tuldok sa ibabaw. So ang imong imong kubiyon diri kaning delete browsing data. So ang imong tan-awon po diri, ang imong i-delete kani tanan, ayaw sa i-delete delete data. Imo sa ning kubiyon ning last fifteen minutes. So ang imong pilion diri kaning all time kani. Usa ka mo delete. So limpyo na kay nimong cellphone. Sama ani. No. So limpyo na kay siya. So mao ra to, kung naa kay nahibalaan, palihog nag share ug follow sa akong mga video in town. Like, pili lang pud like kung naa kay kaluoy kanako.